<laughs>
Nabali.
Dano ibutang. Dapat man siguro ilain diha.
Baling kasi wala pa ko daghan dito sa ungon.
<laughs>
Isabot akong palda sis. Sabot sa isa. Ate Minjel, magkuha ka ani oh. Sayang ni.
Sige, galumpat-lumpat jud ko sa imong alagbati dai, Ginoo ko Lord.
Aman sa isa.
O pagis ko mapun sa lagbati ni isa.
Namugot na sa alugbati.
Magubon ko sa imong alagbati sa tinuod lang.
Dadto na pa gani dadto dapit pud ti oh.
Sige, ganahan ako kong alagbati dai, sagol og munggos ba tinuod.
Kani mo ni ako. Guna-huna ang diri.
Ado si Agi. <laughs> Ay, nanguha kag mustard na mustard ha, sis.
Kuha ra na.
Nakakuha ka? Kay paingon na siya pamulak ang mustard, Ang uban.
Asa? Uy, namulak na ko ana bitaw na.
Pasagdahan na lang gani na nako para mubulak.
Pag maniguang na na.
Mahal ba ya ang seeds ana, sis?
Mahal bitaw. Nagtan-aw ko sa unsa na what we call this, eBay. Mustard seeds mahal. Nya nutritious ra ba kaayo na. Ang uban wala kaila ana.
Mao gani.